Hi mga kaberks.
Umaga ng duro ko.
Dito tayo sa baba mga kaberks, oh, sa Barangay Gosoon. Ano disgrasya dito mga kaberks? Isang multicab. Nahulog.
Buhi kay Siram Sam.
Nahulog yung multicab mga kaberks.
Oh.
Kay makalakaw man duta kato kay si taga sino duta to.
Oh. Delikado mo to kay Kuya Pan.
Patay ang asawa to.
Meron man.
Ito, dalawang ambulansya mga kaberks. Tapos yun yung multicab mga kaberks, oh. Sa baba. Yan mga kaberks, yung kulay pula. Kailaw pa nga yung ilaw niya, no? Side light. Nahulog mga kaberks. Tapos dito yung kalsada. Dalawang ambulansya mga kaberks. Dito pala dumaan mga kaberks, oh.
Bata pa.
Sinakay na mga kaberks.
Asawa na trauma.
Sinakay na sa ambulansya yung ano, yung mga nakasakay nitong multicab. Dito pala dumaan mga kaberks, oh.
Uno ang gihatod una. Uno. Wala na.
Tapos doon, no?
Gihatod iya na may lagi. Mo gina ila kay nilagi.
Dito umatras.
Ana mo
Oh, umalis na yung sa ambulansya mga kaberks. May sakay yun. May sakay yun, pasyente. Yung multicab, ito. Nahulog. Tumambling pala to. Yung street light mga kaberks, oh, natanggal. <laughs> Ito yung kalsada.
Oh.
Git kayo katumas baba.
Oh, umalis na mga kaberks yung ano, ambulansya. Yung multicab mga kaberks doon sa baba.
Uy, padaplin. Uy, padaplin sa boy. Balik na ba? Pwede.
Kagulo dito sa amin mga kaberks. May multicab na hindi nakaakyat. Hindi nakaakyat dito yung multicab. Daming sugatan. Uwi na ako mga kaberks.